Gaganda oh.
Ito naman sila ate, oh, busy busy, oh. Oh. Ito naman sila ate.
Grabe.
Oh.
Uh, video mo sila, ayun oh.
Oh, grabe, oh. Oh. Diba? Ang daming tapon, oh.
Sir.
Buhay na mano nandito, oh. Ang ganda.
Ah, saan ka pa oh?
Oh. Oh.
Oh.
Oh, may sapatos pa.
Asan? Oh, may may sapatos pa mga idol oh.
Oh. Oh.
Oh.
Oh, diba? Panalo. Jogging pa.
Ito to.
Ayan, ayan.
Pangbata talaga tong punteriya natin ngayon.
Sige.
Eh.
Ayan pa. Grabe, pinagbibigay na. Grabe, oh.
Oh, pampurma oh.
Ayan. Oh.
Black. Ano to, Lodi? Premium black.
Ano ba? Pero hindi naman black.
Pang hindi naman siya black.
<laughs>
Ito, t-shirt oh. Ay. Namimili pa eh, ang dami. Namimili pa eh. Namimili pa ng pambahay eh. Hirap kasi. Op. To. Ang dami, ang dami na inupuan na ni ate oh. Ano po? Um, dami po, mga pangbata po talaga. Ha? Oo nga eh, no? Long sleeve. Tingin tayo po ng ano, mga pangbata, ayan oh. Kukuha tayo, pamimigay ko dun sa amin. Ito, pang ano, ano kaya, maganda rin kaya to. Ang dami, puro pambata lahat ah. <laughs> Anong basa mo dito?
Blue, bulbol.
<laughs> Tawa si ate, oh, bulbul.
Oh, ganda oh.
<laughs> Asan? O nga no, okay na. <laughs> Thank you. Ito po. Oh. Ay, may punit yung ano. Oo. Okay na pang bata. Ang dami ah. Hirap lang din talaga mamili. Up. Excuse me. Jogging pants. Ito to. Nakarami na kayo? Ay, ito maganda rin to. Thank you. Nakarami na kayo?
Ah.
Uy, ang ganda nga oh. Pinamimigay mo lang sa akin ah. <laughs> Riba pa naman oh. Galing oh. Ha? Short.
Sana yung ano, yung bulbol.
Alin? Andito sa akin. <laughs> Nandito sa akin ah.
Ayan oh.
Max oh. Hindi, tinan ko yung mga butones. Ayun, okay pa.
Marvin.
Ano bang brand? Grabe, ang ganda ng mga brand, no? L C Waikiki, oh. Riba. L C Waikiki. Grabe yan. Talagang paso yung ano ito. Ano ba to? Long sleeve?
Long sleeve, no?
Long sleeve. Pero maganda siya.
Pwede. Ah?
Kulay maganda.
Lolita for fashion. Ayos. <laughs> Kukuha ako pang bata kasi may mga humingi eh.
Ito, oh, pambata, oh, cute, oh.
Ay, asa na? Uy, ang cute ah. Ay, ito, maraming mga bata ngayon sa amin.
Oh, ito din, oh.
Ito, ito hindi to pang, oo, ayan. Pang ilang taon ba to mga ganito?
Mga abot din ng six months, eight months.
Dalo. Ah, ito?
Oo.
Um, sobrang liit man. Ito, ayos din to. Oh. Okay na, okay na. Yung mga ganito. Yung pang mga pitong taon.
Busy na naman, oh. Busy-busy lang nakakapulot,
Ay!
<laughs> Ay, si Ka-Angel, oh.
oh. Ayun, oh.
<laughs> Oh.
Sila ate.
Oo.
Uy naman, oh.
Dami na. Kararating ko nga lang eh.
Ha?
Kararating ko lang.
Ano?
Buhay naman, oh.
Ang dami na.
Ay, jogging pants, sige te.
Mga, mga pambata.
Oo nga, kaya nga kumuha ko pang bata kasi may mga humingi eh.
Siyempre.
Grabe.
Ang ganda nito, oh.
Ha?
Oh.
Baka mo nga, Lodi, lagay ko lang sa plastic.
Lagay mo na sa plastic agad.
Oo, baka mo nga masaglit.
Ay, naka-plastic na agad. Ang Lodi Marvin.
Kararating, <laughs> kararating ko lang eh.
Ay, ang dami pa ibibigay sa atin, oh. Ayan.
Yan, thank you. Sige, bigay nyo sa akin lahat.
Oh, mamaya, wala na yan. Ubos yan.
Oo. Yan.
Hmm. Ano mo, pinasok na ni Lodi Marvin, oh.
<laughs> Siyempre, ito.
Oh, ganda niyan, oh.
Jacket, oh. Ha?
Hmm, ganda.
Grabe, karapasok lang. Pupunta sana ako ng C R.
Oh, kala, inabangan pa kita eh.
Magsi-C R pa sana ako eh.
Akala ko nasa loob ka eh.
Eh,
Paglingon ko eh, namulot ka na pala.
eh magsi-C R nga sana ako eh. Meron dito.
Oh, oh, game.
Sayang.
Oh, pasok, pasok.
Okay.
Pasok sa basket.
Pasok sa basket.
Yeah.
Ayos to.
<laughs> Nagaganda, oh.
<laughs>
Oh.
Halos wala nga tang tapon to.
Ganda ng mga pambata.
Ha?
Ang ganda.
Ah, saan ka pa, oh?
Oh. Oh.
Oh?
Oh, may sapatos pa.
Asan? Oh, may, may sapatos pa mga idol, oh.
Oh. Oh.
Oh.
Oh, di ba? Panalo.
Ganda, oh. Star. Ganda.
Pambabae, maganda yan. Ayun, maganda yung Lodi, oh.
Thank you. Saan?
Ayan.
Saan?
Yan, oh, yung jogging pa.
Ito to.
Ayan, yan.
Pangbata talaga itong punteriya natin ngayon.
Sige.
<laughs>
Yan pa. Grabe, pinagbibigay na. Grabe, oh.
Oh, pampurma, oh.
Ayan. Oh.
Black. Ano to, Lodi? Premium black.
Ano ba? Pero hindi naman black.
Pang... Hindi naman siya black.
<laughs>
Ito, t-shirt, oh. Gaganda, oh.
Ito naman sila ate, oh. Busy-busy, oh.
<laughs> Grabe.
Oh. Ayan sila ate. Oh.
Oh, video mo sila, ayun, oh.
Oh, grabe, oh. Oh. Diba?
Share.
Ang daming tapon, oh. Buhay na mano nandito, oh. Mm.
Saan ka pa? Diba?
Grabe.
Ito, bahala sila kung gusto nila o hindi.
Oh. Kasi bahala sila pumili.
Oo, oo. Kung nga...
Ay, hindi naman sila kabayan, oh.
Asan?
Ano, oh. Ang dami ng bitbit sila kabayan, oh.
Ayun, ang dami na, oh. Sana all. Short.
Yan, sama mo na.
Eh, basta walang sira.
Oh. Yan.
Ayos yan.
Doon, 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 doon.
Yeah, ilagay nyo dito, open, no? <laughs> Oh.
Ganda din yun.
Oh, sige, salamat. Ano ba mga pinagkukuha mo?
Pang baby?
May bra, ah?
May bra pa.
Bakit sobrang liit?
The newborn eh.
Ang liit nito, ah.
Oh.
Ah, pang ano to?
Pang baby nga. Maganda.
Ay, hindi, walang mahilig sa atin ng ganyan. Oh, parang ano to? Ayos to. Ayusin mo pagpili, Lodi, ha?
Oo, gaganda niyan.
Oh, ito.
Ayan, thank you.
Oh, ito maganda din oh.
Saan? <laughs> Hello? Ah, ano to?
Ang ganda ng palda, oh. Oh.
<laughs> Ay, si Lodi, oh. Eh, libre lang yan.
Oh.
Saan ka pa?
Ganda ng ano, sweatshirt.
Oh. Diba?
Plastic niya.
Grabe mga idol.
Ito, medyo maliit naman sobra.
Dami na po kasi mga idol. Saktong-sakto yung dating namin dito, eh, oh. Meron pa nga doon sa loob, oh. Diba dito kasi siya nanggaling yung mga damit na yon. Dito nanggagaling, pinamigay na nila. Kaya hanap muna tayo ng iba. Up. Yes!
Oh, di ba?
Ah, okay.
Oh, uy, wait.
Ito, oh, ang ganda, oh. Oh.
Ayun, oh.
Ha?
Sige na.
Ba, ayos yan, ah.
Ganda.
<laughs> Oo nga. Pwede yan dito, hindi pwede yan sa atin sa Pilipinas. Tara, hanap muna tayo ng iba, Lodi. Aming pambahay, Lodi, ah. <laughs> Uy, ito, ang ayos to. Sige, ito pa, oh. Asan pares nito? Ang ganda, oh. Saan yung pares nito? Ang dami. Oh. Ayos to. Hirap lang talaga mamili dito mga idol ba? Ay, brother. Up, one minute. Up, up. Oy. Ayan na. Oy. Namimili pa eh. Ang dami. Namimili pa eh. Namimili pa ng pambahay eh. Hirap kasi. Up. Wala. Dito tayo sa ano po, dito tayo sa aming mga suki. Ayun po. Tapos dito sila, pinamigay na po nila sa amin dito. Tapos ngayon, ayun, may mga punda rin pala, Lodi, oh.
Kunin na natin.
Tapos to mga idol, oh, ano siya? Ah, bedsheet po. Tanda, oh, kunin ko to bedsheet. Lagay ko muna to sa gilid. Ah, maganda dito ko ilagay yung punda.
<laughs> O, dyan ko muna ilagay yung punda sa loob.
Ano, anong, anong tatak?
Pick, I pick yol. <laughs> I pick yol. <laughs> Oo nga.
Lupit ng, ay, ito, lalapad naman ng punda.
Ah, talagang, ang kaganda oh. Kunin natin. Lodi, baka may makuha kang punda dyan na bigay mo sa akin. Ito, ito. Ah, bedsheet din oh. Maliit man. Wag to, wag to. Maliit.
Ay, malit. Ayan.
Ha? Mga punda, pangbalot ko sa babasagin.
Tina po.
Naubos na yung punda ko nung nakaraan.
Ito yata dito laman.
Oo.
Kala ko may laman ginto.
Nung nagparapol ako nung nakaraan po, naubos yung punda ko eh.
Ha?
<laughs> Nung nagparapol ako nung nakaraan, naubos yung punda ko. Ayan, sa mga gusto po sumali sa ating parapol ha, pa-like and share lang po sa ating video yung ina-upload mga idol. Comment lang po kayo para makuha ko po yung pangalan nyo at maisama po natin sa parapol.
Manalo dyan.
Tokyo Disneyland Mailbox. Lahat na po na nakukuha namin dito mga idol, para din po ito sa inyo. Nilalagay po natin yan sa balikbayan box tapos pinaparapol po natin sa inyo.
American Eagle.
Ha? Ay, may parang ano yun.
Logo yan.
Ha?
Logo.
Ito to, Lodi oh. Paki ano nga, parang kurtina to. Ano ba yan?
Cortina nga.
Ha?
Cortina.
Hindi. Kurtina or
Ah, sa sopa.
ah, bedsheet. Oh.
Shit.
Ah, supa nga pala daw. <laughs> Ang daming pinamigay sa amin eh.
O ito, cortina Lodi oh.
Mamili. Ito to, parang ah, tila man. Grabe.
Pala pang basahan.
Ay, ito ang basahan.
Hindi yan, mga punda yan.
Ayan, mga punda to. Ayun.
Yan oh, mga punda yan.
Ayun, thank you. Pangbalot sa babasagin. Meron din tayong nakuha nga ano, chinilas pang bahay po. Oh, di ba? O, dalawa. Dito natin ibabalot muna. Lagay. Takbo. <laughs> Takbo ka, Angel. <laughs> Ay po, mga hatid muna natin sa, sa mga idol. Ay, hatid muna natin dito sa sasakyan itong mga gamit na nakuha namin. Kasi pupunta po tayo doon sa babasagin. Abangan nyo na lang po sunod nating videong upload. Ay, kasama ko si Ka-Angel oh. Ay, mga nakuha. <laughs> Ayun. Kaya hanggang dito lang po ating video mga idol. Maraming maraming salamat po. Siyempre, paki like and share lang po ating video. Ah, dito mo nalagay. Oo.
Mamaya na lang natin ayusin pag uh, pagka ayap. Oh.
Ago.
Yan. Okay. Salamat sa inyong pagsama mga idol. Abangan nyo na lang po sa susunod nating upload.
Like and share lang po para makasali sa aming parapol. Yan.
Ayun. Okay. Bye-bye!